Akin yan! Ay! Parang mas maganda yung isa.
Ma'am, mas maganda yan. Bagay ho sa inyo.
Talaga? Sinabi mo yan, ha? Ben? Ben? Ben! Ben! Yung pera.
Ano? Malay ko, nasa iyo ah.
Huwag mo akong bibiruin. Ilabas mo na!
Hindi ako nagbibiro. Nasa iyo. Ano?
May kumuha!
Hanapin natin!
Miss, mali ho yung pasok nyo. Doon ho yung pambabae.
Sara mo nga yan. Baka tumalon yan. Akin yan!
Bitawan mo!
Hay! Hay!
Tama na. Tama na, partner! Teka na! Tama na sabi! Teka na! Ikaw na ang pinagmamalasakitan. Ikaw pa laging galit. Laki na ng pinagbago mo ah.
Bakit ba lagi mong pinapakialaman yung ginagawa ko? Eh pera ko naman yung ginagasta ko ah.
Evening, sir, ma'am.
Pera mo. Dati sa konting pera, tinataya natin ang buhay natin. Ngayon, wala tayong ginawa kundi maglustay. Tulad niya. Pwede namang kumuha lang tayo ng ordinaryong kwarto, pero nasan tayo? Sa pinakamahal, presidential suite.
Eh, nung gusto mo, kumuha ako ng maliit na kwarto para magsiksikan tayo sa iisang kama.
Hindi naman ganun ang ibig ko sabihin.
Di raw. Huwag ka na mangarap na papatulan kita, no?
Yabang-yabang mo naman talaga ngayon.
Ay.
Ay, sorry ah. Ay, sorry. Ah, ito.
Okay lang.
Pasensya ka na.
Actually, kasalanan ko naman eh. <laughs>
Ganda mo pala.
Gwapo ka rin.
Talaga. Miss, pasensya ka na uli. Hindi ko talaga sinasadya.
Bye.
Sige.